Magandang gabi, narito ang mga balita ngayong Miyerkules, 16 ng Setyembre 2020. Ako po ang inyong tagapag-ulat, Maan Primero.
Hudyat Balita.
Sa mga balita ngayon, kaso ng COVID-19 sa Pilipinas mahigit 272,000 na. One Hospital Command Center itinayo ng Bacolod City at Yoshihide Suga bagong Prime Minister ng Japan. At ngayon sa detalye ng mga balita.
Hudyat Pangunahing Balita.
Nakapagtala ng 3,515 na bagong kaso ng coronavirus disease o COVID-19 sa Pilipinas. Sa huling datos ng Department of Health o DOH kaninang alas 4 ng hapon, umabot na sa 272,934 ang confirmed cases ng nasabing sakit sa bansa. Sa nasabing bilang, 60,344 ang aktibong kaso. Nasa 69 naman ang mga bilang ng mga bagong nasawi, dahilan para umakyat sa 4,732 ang COVID-19 related deaths sa bansa. Ayon pa sa ahensya, 524 pa ang gumaling, kaya umakyat na sa 207,858 ang total recoveries ng COVID-19 sa Pilipinas.
Hudyat Pangunahing Balita.
Samantala, nakikita ng Department of Health o DOH ang pagtaas ng COVID-19 cases sa 53 lugar sa bansa. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergeire, kabilang ang ilang probinsya, highly urbanized cities at independent component cities na mayroong percentage increase sa COVID-19 cases. Aniya, minomonitor nila ng maigi at nakikipag-coordinate na sila sa mga local government units tungkol dito. Naobserbahan din aniya nila ang apat na bagong clustering ng cases sa Calabarzon at probinsya ng Bulacan. Dahil sa mga datos, di pa aniya masabing bumababa na ang trend ng virus. Ngunit nilinaw niya na mas bumubuti na ang COVID-19 response ng pamahalaan dahil nakakaagapay ang health system ng Pilipinas.
Hudyat Pangunahing Balita.
Samantala, Malacanang iginiit na nalampasan na ng Pilipinas ang pinakamalalang yugto ng COVID-19 crisis. Alamin natin ang report mula kay Heidi Bernardo Sampang.
The worst is over. Ito ang sagot ng Malacanang sa resulta ng pinakahuling Social Weather Station survey na 57% ng mga adult Filipino ang naniniwala na the worst is yet to come o mas lalala pa ang krisis sa COVID-19 sa Pilipinas. Mas mataas ito ng 10 Kumpara sa naitalang 47% noong Mayo 2020. Ayon kay Presidential Spokesman Harry Roque, nauunawaan naman ng Malacanang ang dahilan ng pagiging pessimist ng maraming Pinoy na sobrang nahihirapan ang pamumuhay dahil sa pandemya. Nasa 70% ng mga taga Metro Manila ang pinakamaraming sumagot na the worst is yet to come, sinundan ng Visayas na may 61%, Balance Luzon na may 56% at Mindanao na may 49%. Sinagawa ang survey nitong July 3 hanggang 6 sa may 1,555 na mga Pilipino na nasa edad 18 pataas. Gayunman, binigyan diin ni Roque na tapos na ang malalang yugto ng krisis. Paliwanag ng kalihim, sumadsad talaga ang sitwasyon noon dahil na rin sa ipinatupad na lockdowns na labis na nakasira sa ating ekonomiya. Ngunit anya, ngayong unti-unti nang ibinubukas ang ekonomiya, muling apela ng palasyo sa publiko makiisa sa mga panuntunan ng pamahalaan dahil maaari namang magpatuloy ang buhay kahit may banta pa ng COVID-19 at habang wala pang bakuna at gamot na natutuklasan. Lagi anyang paalala ni Pangulong Duterte na mag-ingat ang lahat para makapaghanap buhay pa rin at makakamit ito sa pamamagitan ng pagsunod sa minimum health standards na physical distancing, pagsusuot ng face mask at paghuhugas ng kamay. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Hindi kinonsulta ang mga alkalde ng Metro Manila sa pag-i-issue ng guideline sa pagbabawas ng physical distancing sa mga pampublikong sasakyan. Ito ang inihayag ni Metro Manila Council o MMC Chairman at Parañaque Mayor Edwin Olivarez. Aniya, nagtaka sila na hindi nagkaroon ng proper consultation sa 17 mayor at ikinagulat nila ang biglaang paglabas ng guidelines. Sa kabila nito ay naniniwala ang MMC na kailangang mapanatili ang physical distancing. Kailangan din aniyang pag-aralan pa kung sapat na ang 0.75 meters physical distancing.
Balitang Bayan.
Nagtayo ang Bacolod City ng One Hospital Command Center bilang pagpapatibay ng puwersa laban sa COVID-19. Narito ang report ni Ruth Nainggik Laur.
Itinatag ng Bacolod City Government ang One Hospital Command Center bilang parte sa pagpapatibay ng puwersa kontra COVID-19. Ayon kay City Administrator M. Ang, kalakip sa facility ay call center na binubuo ng agents para sa teleconsult and education. Aatasan din ang team na makipag-ugnayan sa hospital admissions at hospital transfer mula out of town at mga siwa ng medical transport at data analytics.
Ang One Hospital Command Center ay kabilang sa pinakamahusay na gawain sa Cebu City na itataguyod din dito sa Bacolod para mabawasan ang COVID-19 cases na umaabot na sa 2,724 ayon sa September 15 data. Ito ay kinabibilangan ng 1,125 recoveries, 1,564 active cases at 35 deaths. Ruth Clour, FEBC News, Bacolod City.
Ulat Panahon.
Samantala, ating alamin ang lagay ng panahon mula kay Pag-asa Weather Forecaster Chris Perez. Magandang araw sa iyo, Chris.
Magandang araw at narito ang magiging lagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang bagyong si Leon ay patuloy ngang kumikilos palapit sa western boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. So gaya nga na nabanggit natin kanina umaga, malayo na po ito sa kalupaan ng ating bansa at wala itong direktang epekto sa anumang bahagi ng ating bansa. Walang warning signal na nakataas sa anumang bahagi ng ating bansa. Subalit patuloy nitong pinalalakas yung habagat na siya nagdudulot ng mga kaulapan, mga pag-ulan sa nakararaming bahagi ng ating bansa. Asahan pa rin po yung mga paminsan-minsan hanggang sa malalakas na pag-ulan dito sa Metro Manila at sa Central and Southern Luzon generally, sa buong Visayas at Mindanao ngayong gabi. Ang bagyong si Leon po kaninang alas 3 ng hapon ay tinatayang nasa layong 405 kilometers ng layo, west-northwest ng Coron, Palawan. Taglay ang lakas ng hangin na umabot hanggang 75 kilometers per hour malapit sa gitna nito at ang pagbugso ay aabot hanggang 90 kilometers per hour. Ito ay kumikilos sa direksyon pakanluran sa bilis naman na 15 kilometers per hour. At kung magpapatuloy ito sa ating forecast track, asahan nga na bukas ng umaga ay tuloy na itong lalabas ng ating air responsibility. And for the next 24 to 48 hours, kikilos ito halos pakanluran, hilagang kanluran, patungo nga dito sa may bandang Vietnam area. So gaya na nabanggit natin, ngayong gabi asahan pa rin yung maulap na kalangitan at kalat-kalat na pag-ulan at pagkidlat at pagkulog sa Central Luzon, sa Southern Luzon, kasama ng Metro Manila, sa buong Visayas at Mindanao. Bukas naman, halos same weather pa rin po. Inaasahan natin, maulap, may mga pag-ulan pa rin. So yung pag-ulan, anytime within the day, pwede pong mangyari. Kaya mangyari lamang pong magdala ng payong para just in case may protection tayo sa biglang pag-ulan. Samantala dito sa may bandang natitirang bahagi ng Northern Luzon, asahan naman generally maliwalas ang panahon pero may chance rin ng ilang isolated rain showers or thunderstorms. Samantala para naman sa iba pang impormasyon regarding sa weather ng iba't ibang bahagi ng ating bansa, ilang piling syudad, ganun din sa ating mga karatig bansa dito sa Asia, mangyari lamang bisitahin naming website bagong.pagasa.dost.gov.ph. Yan ang latest mula dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center.
Maraming salamat, Chris Perez ng Pag-asa Weather Forecasting Center.
Hudyat Balitang Pandaigdig.
Japan nagtalaga na ng bagong Prime Minister. Narito ang report ni Mari Boyles.
Mayroon ng bagong Prime Minister ang bansang Japan. Itinalaga na si Yoshihide Suga bilang bagong Prime Minister matapos bumaba sa pwesto ang dating punong maestrado na si Shinzo Abe dahil sa problema sa kalusugan. Nakakuha ito ng 70% na boto mula sa parliament ngayong araw. Nakuha niya ang boto ng National Legislature ng Japan na Diet sa 314 votes mula sa 465 members ng lower house at 142 votes mula sa 240 members sa upper chamber. Si Suga ay 71 anyos at dating kanang kamay ni Abe sa halos 8 taong panunungkulan sa ikalawang termino. Umupo rin ito bilang Chief Cabinet Secretary. Sa iba pang balita, muling nagsagawa ng kilos protesta ang mga Palestinian dahil sa kasunduan ng United Arab Emirates at Bahrain para sa mas maayos na relasyon sa Israel. Nagtipon-tipon ang mga rallyista na may hawak na placards na may mensaheng para sa Arab nation sa Ramallah. Anila, hindi dapat itrato ng maayos ang Israel dahil sa patuloy pa ring pananakop nito sa West Bank. Naniniwala silang hindi magdudulot ng kaayusan sa rehiyon ang kasunduan. Posible rin anilang mauwi ito sa pagsuporta ng annexation ng Israel sa mga teritoryo at occupation policy tulad ng apartheid. Itinuturing din ito ng ibang demonstrador na pagtalikod sa kanilang bansa. Para sa Balitang Pandaigdig, ako po si Mari Boyles.
Hudyat Balita.
Abangan sa pagbabalik ng ating balitaan dito sa Hudyat Balita, balik operasyon ng provincial buses target ngayong buwan. Apat na sawi sa pagbagsak ng Air Force Rescue Helicopter sa Lantawan, Basilan. At Denver Nuggets aabanse na sa NBA Western Conference Finals.
Kayo'y nakikinig sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company sa Pilipinas. Sumasa inyo sa mga himpilan ng radyo sa Luzon, Visayas at Mindanao. Umaabot sa inyo saan mang panig ng mundo sa pamamagitan ng mobile app na FEBC PH Stream. Hudyat, Pangunahing Balita.
Pagbalik serbisyo ng provincial buses, target ng LTFRB ngayong Setyembre. Narito ang report ni Heidi Bernardo Sampang.
Kinumpirma ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB na simula ngayong buwan ay posibleng magkaroon na ng biyahe ng mga bus pauwi ng mga lalawigan at papasok ng Metro Manila. Sa laging handa public briefing, sinabi ni LTFRB Chairman Martin Delgra na masusing pinag-aaralan na lamang ng kanilang hanay At ng Department of Transportation ang mga concern na inilalatag ng mga lokal na pamahalaan na marami ay tutol pa rin sa pagbabalik ng biyahe mula Metro Manila. Sa katunayan, apat na lalawigan lamang kabilang ang Quirino, Bataan at Antique sa mga pumayag sa pagbabalik ng biyahe ng provincial buses mula Metro Manila mula sa 81 lalawigan na kanilang kinausap. Sinabi ni Delgra na tinitignan nila ang mga suwestyon na pag-iral ng mga protocol sa mga pasahero tulad ng ipinatutupad sa mga pasahero ng eroplano at barko. Kinokonsidera lamang anya nila ang bigat ng ibang requirements tulad ng testing na nagkakahalaga ng higit 1,000 piso kumpara sa pamasahe na nasa 200 piso lamang o higit pa. Nilinaw naman ni Delgra na kung mabubuksan ang ruta ng provincial buses ay hindi ito biglaan at maramihan at kokontrolin ang bilang ng mga biyahe at ng mga pasahero bunsod ng banta pa rin ng COVID-19. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, pang-sampu na si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas sa mga nagpositibo sa COVID-19 na kongresista sa Kamara. Alamin natin ang report ni Eddie Galvez.
Nagpositibo sa COVID-19 si Gabriela Party List Representative Arlene Brosas at posibleng nakuha niya ang virus mula sa exposure sa House of Representatives nitong Setyembre 2. Si Brosas ang ikasampung miyembro ng Kamara na tested positive. Nasa kabuoang 75, subalit 15 lamang ang active cases. Sa kalatas ay pinalabas ng tanggapan ni Brosas, malamang sa Kamara lamang kung saan kilala ang active cases ng COVID-19 na hawang mambabatas. Nakaranas siya ng mild symptoms sa mga nakaraang araw at agad na nagpasuri at agad din sumailalim sa self-quarantine. Agad din ipapaalam ni Brosas sa pamunuan ng Kamara ang kalalabasan ng resulta ngayong araw at ang kanyang malapit na kasamahan. Sa kasalukuyan, hindi siya nakararanas ng anumang COVID-19 symptoms. Bukod dito, nangako ang mambabatas na lalahok siya sa budget deliberations via Zoom at patuloy na isusulong ang dagdag na budget para sa kalusugan at iba pang social services. Eddie Galvez, FEBC News, Kamara.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang balita, pauutangin ng Japan ang Pilipinas ng 24 billion pesos bilang suporta sa laban ng bansa sa COVID-19. Ito ang napagkasunduan ni na Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. at Japanese Ambassador to the Philippines Kohei Haneda. Tinawag itong Post-Disaster Standby Loan Phase 2. Magagamit ang pera para sa mabilis na pagbangon sa tuwing may malaking isyong pangkalusugan sa bansa. Sa pahayag na inilabas ng Japanese Embassy, babayaran ito sa loob ng 3 dekada at may interest na 0.01% kada taon. Nabatid na ang ganitong uri ng pagpapautang ng Japan sa Pilipinas ay unang ginawa matapos ang pananalasa ng Bagyong Yolanda noong 2013.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Sa iba pang ulat, inihayag ni Philippine National Police o PNP Chief Police General Camilo Cascolan na nararapat na ma-promote si National Capital Region Police Office o NCRPO Chief Police Major General Debold Sinas. Ayon sa hepe, mananatiling hepe ng NCRPO si Sinas. Posible rin aniyang sa directorial staff si Sinas o posisyon na kwalipikado ito lalo na't expert ito sa pagsasanay sa mga personnel at recruits. Samantala, inamin ng PNP Chief na ikinukonsidera bilang NCRPO Chief si Calabarzon Police Chief Police Brigadier General Vicente Danao na posibleng maitalaga rin bilang Criminal Investigation and Detection Group Chief.
Balitang Bayan.
Nasawi ang apat katao na lulan nang bumagsak ang isang rescue helicopter ng Philippine Air Force sa Lantawan, Basilan. Sa inisyal na report ng Isabela City Disaster Risk Reduction Management, alas 12:45 na mag-crash ang aircraft ng Philippine Air Force 505 Search and Rescue na may tail number 202. Ayon kay Maluso Mayor Honey Wood, bumagsak ang helicopter sa boundaries ng Lantawan at Maluso. Papunta sana sa Zamboanga ang air ambulance para magsagawa ng medical evacuation doon. Sa ngayon ay pinangangambahang may kinalaman sa sama ng panahon ang aksidente. Nagpapatuloy pa rin ang retrieval operations sa mga labi ng apat na nasawi. Kinumpirma rin ang insidente ng Armed Forces of the Philippines Western Mindanao Command.
Hudyat, Palakasan.
Denver Nuggets pasok na sa NBA Western Conference Finals matapos talunin ang LA Clippers. Narito ang detalye at iba pang balita sa palakasan mula kay Bong Chica.
Pasok na ang Denver Nuggets sa NBA Western Conference Finals. Ito ay matapos nilang talunin ng Los Angeles Clippers sa Game 7 sa score na 89-104. Gumawa si Jamal Murray ng 40 points para sa koponan habang 16 points ang ambag ni Nikola Jokic. Sunod na haharapin ng Nuggets ang Los Angeles Lakers sa Western Conference Finals. Samantala, handa na si Gilas Pilipinas Women's Star Ella Fajardo na bigyang parangal ang bandila ng Pilipinas sa paglalaro sa American Collegiate Basketball. Tiniyak ng atleta na maglalaro siya sa US NCAA Division I School, Fairleigh Dickinson University, kahit may isang taon pa siyang natitira bilang team captain ng Gill St. Bernard High School Women's Basketball Team. Inamin din niya na sabik na siyang maglaro sa US NCAA Division I University dahil ito ang magsisilbing stepping stone niya para maabot ang pangarap na maglaro sa Women's National Basketball Association. Nangako naman si Fajardo na maglalaro pa rin siya sa Pilipinas sa mga international basketball tournament.
Naging bahagi si Fajardo ng Gilas Pilipinas Women na kumuha ng bronze medal sa FIBA Under 18 3x3 World Cup sa Mongolia noong isang taon. Para sa Balitang Palakasan, Bong Chica, nag-uulat.
Hudyat Balita!
Sa pagbabalik ng Hudyat Balita, di magagandang puna ni Vice President Robredo sa COVID-19 response ng pamahalaan, inaasahan na ng Malacanang. Sangguniang Panlungsod ng Bacolod, desididong bumili ng COVID-19 antiviral drugs. At isang metrong physical distancing sa business establishments di nagbago ayon sa DTI.
Kayo'y sumusubaybay sa mga balitang hatid ng FEBC Network News mula sa Far East Broadcasting Company. Naririnig din sa mobile app na FEBC PH Stream. Ang FEBC Philippines ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hudyat, Pangunahing Balita.
Administrasyong Duterte hindi apektado sa mga puna ni Vice President Leni Robredo sa government response laban sa COVID-19. Nagbabalik si Heidi Bernardo Sampang para sa detalye.
Aminado ang Malacanang na hindi sila umaasa ng anumang positibong pahayag mula kay Vice President Leni Robredo tungkol sa mga ginagawa ng Administrasyong Duterte para tugunan ang problema sa COVID-19 sa bansa. Reaksyon ito ng palasyo sa hinahanap ni VP Leni na cohesive plan ng gobyerno sa paglaban sa virus. Naniniwala din ang pangalawang pangulo na walang mangyayari kahit paalisin si DOH Secretary Francisco Duque III sa posisyon dahil sa anya'y palpak ang kabuuang government response laban sa COVID-19. Ayon kay Secretary Roque, malaya si VP Leni na maghayag ng kanyang saloobin at bilang leader ng oposisyon ay wala anyang inaasahang maganda ang administrasyon mula sa pangalawang pangulo at tanggap na ito ng palasyo maging ng publiko. Malaya anyang magsalita si VP Leni ng lahat ng mga negatibo tungkol sa administrasyon, ngunit mananatiling suportado ng taong bayan si Pangulong Duterte. Nanindigan din ang palasyo na palakasin pa ang ating testing capacity at pagtatayo ng mas maraming isolation facilities upang tuluyang makontrol ang COVID-19 situation sa bansa. Heidi Bernardo Sampang, FEBC News.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Samantala, mahigit 3 milyong Pilipino na sa buong bansa ang natest para sa COVID-19 sa buwan ng Setyembre. Sa isang statement, sinabi ni National Task Force Against COVID-19 Deputy Chief Implementer and Testing Czar Vince Dizon, tumaas na sa halos 42,000 ang naisasagawang COVID-19 testing kada araw sa Pilipinas. Aniya, tuloy ang aggressive testing program na bahagi ng National Action Plan Phase 2 ng pamahalaan.
Dagdag pa niya na nadagdagan ang COVID-19 laboratory sa buong bansa na nasa 125 na. Sinabi pa ni Dizon na pinag-aaralan na rin ng gobyerno ang marami pang innovations para makapag-test pa ng mas maraming mga Pilipino, kabilang dito ang antigen at pooled testing. Tinitignan na rin aniya kung paano mapabilis ang turnaround time sa paglalabas ng test results.
Hudyat, Pangunahing Balita.
Pagbili ng PPE na nasa 1 bilyong piso mula sa China, kwinestyon ng isang senador. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Babylin Cacho Resulta.
Binatikos ni Senadora Risa Hontiveros ang aniyay overpriced ng 1 bilyong piso ang inangkat na personal protective equipment ng Department of Budget and Management Procurement Service noong Abril at Mayo ng kasalukuyang taon. Ayon sa Lady Senator, ang masama pa'y 7 mula sa 11 kontrata sa pag-aangkat na ito ay puro iginawad sa mga kumpanya ng China, ni hindi man lamang binigyang prioridad anya ang mga kumpanyang Pilipino. Ayon sa pagbusising ginawa ni Hontiveros sa naturang mga PPE, sobra ng 200 piso kada isa ang mga ito, kung kaya't kapag pinagsama-samay magkakahalaga nga ng 1 bilyong piso ang pasobra. Samantala'y sang-ayon naman si Senate President Pro Tempore Ralph Recto kay Hontiveros na dapat ay inuuna ng pamahalaang pagbilhan ng PPE ang mga Pilipinong kumpanya tulad ng face masks. Una anya, kapag sariling gawa ng bansa ang mga ito, nakapagbibigay ito ng trabaho sa mga Pilipino kung kaya't nakatutulong hindi lamang sa mga pamilya ng mga nagtatrabahong ito kundi sa ekonomiya. Bukod pa rito, ani Recto, hindi na kailangan pang maging sobrang talino kung iisiping mas maganda pang pakinggang ang mga produktong ito ay made in Cavite kaysa sa made in China. Baby Lynn Cacho Resulta, FEBC News.
Balitang Bayan.
Desidido na ang Sangguniang Panlungsod ng Bacolod na bumili ng gamot laban sa COVID-19. Alamin natin ang iba pang detalye mula kay Ruth Nainge Claur.
Inatasan ng Sangguniang Panlungsod ng Bacolod ang City Interagency Task Force o IATF Against Coronavirus Disease 2019 o COVID-19 at City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO sa pagbili ng Coronavirus Disease 2019 antiviral drugs. Pahayag ni Bacolod Councilor Simplicia Distrito, ang paggamit ng COVID-19 drugs na Remdesivir at Tocilizumab ay pinaniniwalaang makakapag-ikli sa oras ng paggamot sa COVID-19 patients. Makikipag-ugnayan ang lungsod sa Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa pagbili ng mga nasabing gamot. Dagdag pa ni Distrito, ang procurement ay dapat maisagawa sa lalong madaling panahon sa pagsasaalang-alang sa irregular airplane flights na mangangailangan ng matagal-tagal na panahon upang mai-transport ang mga gamot. Ruth Naingi Cloor, FEBC News, Bacolod City.
Hudyat Kalakalan.
Isang metro physical distancing sa business establishments tuloy pa rin ayon sa DTI. Narito ang report mula kay Ruby Poyos.
Tuloy pa rin ang isang metrong physical distancing sa mga business establishments. Ito ang binigyang diin ng Department of Trade and Industry o DTI kasunod ng pagpapatupad ng reduced physical distancing sa mga pampublikong transportasyon. Sinabi ni Trade Secretary Ramon Lopez, walang pagbabago sa ipinatutupad na physical distancing sa mga establishmento kumpara sa mga public transportation na pinaikli ang pagitan ng mga tao para mas marami ang maisakay nito. Nilinaw din sa Joint Advisory ng DTI at Department of Labor and Employment o DOLE ang paglalagay ng isolation room sa mga establishmento kung saan mayroon dapat na isang kwarto para sa kada empleyado sa isang shift. Samantala, mas bumaba sa 16.3% ang imbentaryo ng bigas sa Pilipinas nitong Agosto kumpara sa parehong panahon noong 2019 ayon sa Philippine Statistics Authority o PSA. Ayon sa pinakahuling Rice and Corn Stocks Inventory Report, umabot lang sa 1.79 million metric tons nitong Agosto mula sa 2.13 million metric tons noong 2019. Hindi binanggit kung sapat ang stock ng bigas para sa mga Filipino. Labis din na naapektuhan ang stock ng National Food Authority o NFA na umabot sa 55.8% mula sa nakaraang taong stock, habang bumaba sa 17.1% ang stock ng commercial warehouse. Para sa Balitang Kalakalan, ako si Ruby Poyos.
At sa Bankers Association of the Philippines, nagsara ang palitan ng piso kontra dolyar sa 48 pesos and 38 centavos. Ang kabuuang kalakalan ay umabot sa 631.95 million US dollars.
Hudyat ng Pag-asa.
Mula sa Aklat ng mga Taga-Roma, Kabanatang 13, Talatang 8. Huwag kayong magkaroon ng sagutin kanino man, maliban na kayo'y magmahalan sa isa't isa, sapagkat ang nagmamahal sa kapwa ay nakatupad na sa kautusan.
Hudyat Balita.
At yan ang mga balita na hatid sa inyo ng FEBC Network News. Para sa Hudyat Balita, ako po si Maan Primero. Laging tandaan, ang bansang walang patnubay ng Diyos ay puno ng kaguluhan. Ngunit mapalad ang taong sumusunod sa kautusan.
Sumainyo ang kalipunan ng pinakahuling kaganapan sa Hudyat Balita. Hatid sa inyo ng FEBC Philippines, kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang oras, alas 6:29 ng gabi.
Para mas maraming makaiwas sa pagkalat ng COVID-19, sundin lagi ang BIDA Solution ng Department of Health.
Alam mo bang dahil sa Bida Solution, maaaring mabawasan ang virus transmission sa 96%?
Magandang balita, Kaagapay! Kaya, BIDA Solution!
Kaya, Bida Solution! Para hindi malimutan, sundin lang ang